Good morning po mga kalaki! July thirty-one na po mga kalaki at ito na po ang mga three-digit lucky numbers na bago po nating sumada para po sa inyong lahat. At sa mga nakatutok po dyan, kunin nyo na po mga listahan nyo. Ito na po ang mga lucky numbers natin. Umpisahan po natin sa India, two three seven, New Zealand, six nine four, Australia, seven two two, Mexico, one five nine, Canada, eight three zero, Greece, two six four, Israel, seven nine five, Las Vegas, two two three, Saudi, one eight four, Japan, two three nine, Italy, seven six six, Germany, nine four four, Korea, zero two five, Dubai, eight one three, Malaysia, nine three eight, Taiwan, seven six nine, Thailand, two four zero, Philippines, one three three, Texas, zero five four, China, eight two one, Singapore, nine five zero, Hong Kong, three six nine at Sweden, seven eight five. Ayan po mga kalaki ating mga three-digit lucky numbers ngayon pong araw na to. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo. Pwede nyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National po mga kalaki. At three days po inaalagaan ang mga numero bago po natin bitawan or palitan. Claim it mga kalaki, mananalo na tayo ngayon. Uy, congrats po sa mga napanalo natin ha. Ito pong buong July, napakadami po. At gusto ko po, pagpasok po ng August bukas, aba, ikaw na ang unang mananalo.